Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa naganap na Mr. International 2023. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman, Mama Sam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw. Lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Mr. International tayo ngayon. So yun nga, naganap na ang hinihintay nating coronation ng Mr. International 2023. Bali lahat na naglaban-laban na kandidata dito ay 36 candidates. Talaga namang masasabi ko naman lahat sila ay nako, grabe, nagpainit sa atin lahat. Ay nako, sino ba naman ang hindi magiinit sa kanila? Eh paano naman kasi ang bongga ng katawan ng mga kandidata dito? Talagang masasabi ko, oh my God, nakakaloka. Kasi kung iisipin mo, sobrang ang gagwapo talaga ng mga kandidata ng Mr. International at in fairness ha, pinaghandaan talaga nila ng bonggang-bongga ang competition na to. So 36 lang yung candidate, nag-expect nga ako ng more eh. Sana ano, next time mas madami pa ang maging kandidata ng Mr. International kasi naman pasabog naman talaga yung competition na to, di ba? Masasabi mo na wow, <laughs> di ba? Ang hot ng mga lalaki. So doon sa ano nila sa finals, medyo nainip ako kasi ang daming ano, tawag dito, ang daming sponsor, nakakaloka pa ulit-ulit para ako nanood ng Miss World noon. <laughs> Naalala ko na puro patalastas yung palabas. By the way, yung nag-start na yung competition, syempre nakaka-excite. Ang ganda ng production number nila. Gusto ko yung suot ng mga kandidata na sobrang normal lang, yung parang rugged lang yung datingan, tapos kanya-kanyang style. Bahala kayo dyan. So, syempre, ang gagwapo, mas nakita mo sila na parang kapag naka-casual na suot, malalaman mo kung sino yung, ano tawag dito, kung sino talaga yung hot, di ba? Kasi ano lang eh, simplehang suotan lang. Kumbaga yung normal na suot, doon mo makikita kung sino talaga yung hot, kung sino yung, ano, yung gwapo talaga kapag nagdala na ng damit na, alam mo yun, yung parang daily lifestyle, ganon. So, ang bongga. So, nagustuhan ko.
Doon sa opening nila, napansin ko lang medyo maliit yung stage. Yung stage nila parang nagsisiksikan yung mga kandidata. Sana nilaki-lakihan pa nila konti kasi parang limited yung galaw ng mga kandidata. Tapos parang pinagsabay-sabay pa nila sa stage na lumabas. So talagang napuno na <laughs> yung stage. Sana next time siguro mas maganda kung lawakan pa nila. Bigyan din nila ng pansin kasi yung venue, lalo na yung entablado, kasi kapag ganito kasi, syempre yung kandidato, mas parang gusto nilang gumalaw ng bonggang-bongga, di ba? Yung alam mo yun, yung para nakaka-move ng maigi at naibibigay yung kung ano yung gusto nilang gawin. Syempre, paandar yung mga kandidata. Alam mo, pinakanaloka ko doon kay Belgium na parang ang cool-cool nung dating. Lagi siyang may pa-eksena sa competition. And then, of course, sa part naman ng lighting, sound system, I think okay na okay naman. Panalo talaga ang Thailand sa mga ganyan, no? Sa mga ganyang production. At doon, sa simula pa lang ng competition, parang kita mo na kagad kung sino talaga yung nagsashine. Siyempre, ano na naman sila, swimwear na naman sila. Doon talaga, parang sabi ko, pababa ng pababa na yung swimwear nila. Yung parang pakipot ng pakipot. Ang nanalong best in swimwear ay si Lebanon, natatandaan ko. Pagkatapos, ang pinakabongga doon, syempre, ang si sexy lahat ng kandidata. Alam mo, napansin ko, si Mr. Thailand, hindi naman ganun kabongga yung katawan niya kasi sobrang anliit lang niya pagkatapos kumpara doon sa ibang kandidata. Pagkatapos makikita mo na ang short yung tignan, <laughs> ganon. Pero naman, in fairness, bumagay naman sa kanya yung katawan niya. So, nag-expect lang ako siguro mas maganda, mas gwapo to kapag tumangkad pa ng bonggang-bongga. Or siguro dahil malalaki lang din yung mga kalaban, kaya parang, tawag dito, maliit siyang tignan. So, yon. So, pagdating naman doon sa rampahan, syempre, kita naman kung sino naman yung magaling rumampa. Si Lebanon talaga, sobrang bet na bet ko. Saka si Brazil, gwapong-gwapo ako kay Brazil. Hindi ko alam kung bakit. Gusto ko yung datingan niya kasi parang lalaking lalaki talaga. And then, ayun nga. So, top 20 ang kinuha nila sa first cut. Sa top 20, so sabi ko, ang dami. Parang lahat nakapasok. Apat na Asia ang pumasok. Si Singapore, si Korea, si Philippines, at saka si Thailand. So, si Indonesia na El Tocuyo. <laughs> Na El Tocuyo si Indonesia ko na very charming yung mukha. Pero parang nakikita ko siya sa camera, sobrang antahimik lang niya. Tapos cool na cool lang siya, naka-smile lang siya. Tanggap naman niya yung pagka El Tocuyo niya ng bonggang-bongga. Tapos, doon sa top 20, medyo na-surprise lang ako kasi parang sana 16 lang.
Tapos yung si Thailand sa voting system siya, no? So siguro mas maganda ang ginawa nila, 20 yung iniwan nila, tapos 16 yung pumasok para mas bongga yung competition. Kasi kapag top 20, parang lahat lumulusot. Ay, ewan ko ha, nadadamihan talaga ako. Kasi parang 15 tapos isang voting system, so 16. Kasi 36 eh. So para talagang sala kung sino talaga yung mga dapat pumasok. Yung alam mo yun, medyo kakabahan yung kandidato kapag ganon. And then, ayun nga, sa top 20 yung nag-formal wear. Tapos, ayun, nag-cut sila ng 10. Tapos, after na nag-cut sila ng 10, kumuha sila ng 5. In fairness naman sa pambato natin na si Mr. Philippines na si Jefferson Bunny ay pumasok naman siya sa top 10. Yes! Congratulations! Ay, unexpected to ha. Akala ko nga hanggang top 20 lang siya eh. So pumasok pa siya hanggang top 10. In fairness naman kasi, gwapo naman talaga yung pambato natin. Ang nakita ko lang kasi sa pambato natin, parang maliit lang din yung katawan niya. Sobrang parang sobrang payat kung ikukumpara mo siya doon sa mga kalaban niya. So, yon ang nakita kong naging ano. Pero kung kagwapuhan, talagang pumapalo naman yung pagkagwapo ni Mr. Philippines. In fairness naman. Pagkatapos, ano lang, siguro malakas lang talaga yung laban ng ibang kandidato. Kaya hanggang doon lang. Kaya hindi na siya pumasok sa top 10. Saka doon sa top 10, talagang grabe din naman dikdikan ng mga kandidato, di ba? So, eto na. So, pumasok sa top 5 ay sila Mr. Venezuela, Thailand, France, India, Brazil. Yes! So, natuwa naman ako kasi ina-expect ko na papasok talaga si Venezuela, si Thailand, at saka si Brazil dito sa competition. Di ba sabi ko nga, baka mag-last two standing dito ay si Thailand at saka si Venezuela. So from the beginning pa lang sinasabi ko na last two standing sila. And then ayun nga, nag-last two standing nga si Venezuela at saka si Thailand. Yes. Alam niyo sa totoo lang guys, sabi gano'n, sana daw Venezuela daw yung nanalo. Ako naman, ano eh, closer kasi yung labanan eh. Eto kasi, si Venezuela, kung buong performance level ng competition, para kung titignan mo, siya talaga yung laban na laban. Siya talaga yung masasabi mo na, okay, siya yung mananalo dito sa competition na to. Kita naman kasi talagang binibigay niya yung performance level na tinatawag. Inaano niya, binubuhos niya lahat. Pero kasi si Thailand kasi, mapapansin mo, hindi siya yung laging pasok sa mga giving award, tapos Parang siya yung isa sa mga maliit na kandidato dito sa competition, but mapapansin mo na talaga yung character, yung attitude, yung personality na talagang buong-buo, nandoon. Sabi ko nga, kung may mananalo dito, I think Thailand, kasi yung ang ganda ng personality, tama yung personality na parang kung naghahanap ka ng isang kandidato, parang siya yon. Tapos kung naghahanap ka ng winner, parang siya talaga yung ibibigay mo. Kasi charming eh, napaka-charming niya, yung ang ganda ngumiti, ang ganda ng mata, tapos yung galawan naman talagang lumalaban, marunong sa pasarela, tapos makikita mo na very active talaga siya. Plus, nandoon, matalino naman kasi talaga. Lalo na pagdating doon sa Q&A, sa top 5, to be honest, siya talaga yung impressive sumagot. Yung alam mo, dito pa lang sa simula pa lang ng competition, yung nakipanood ko siya sa Mr. International, sabi ko, mukhang ito ang mananalo. Kasi marunong talaga siya pagdating sa communication skills. Hindi lang marunong, matalino. Marunong siya magbigay ng opinion. Yung parang kahit ulit-ulitin mo siya ilaban sa pageant, kaya niyang manalo kasi nga yung talino na galing niya. Matatalo lang to doon sa, alam mo yon, sa yung iba kasi medyo gwapo, ganon, mas parang formal yung dating. Siya kasi parang ano siya eh, yung open sa lahat, yung variety ba, na parang minsan pwede siya sa formal, pwede din siya sa parang, alam mo yon, yung kagwapuhan niya parang pangkalahatan, ganon. <laughs> So, yon. So, kasi syempre, di ba, minsan yung mga ganitong Mr. International, ang kinukuha nila, yung parang si Superman yung itsura na, alam mo, yung buhok, ayos na ayos, tapos yung tindig talagang tayong-tayo, yung mga ganon. Pero kasi ito kasi si Mr. Thailand, okay lang, cool lang yung dating. Plus, makikita mo talaga yung personality. Siya yung parang ideal man na iisipin mo na, ay, gusto ko tong makasama sa buhay kasi marunong, yung alam mo yon, magaling yung pananaw, basta mataas yung ano niya, yung standard niya na parang kung titignan mo siya talaga yung standard ng pagkalalaki. Ganon. So, yan. So, si Venezuela, magaling din naman. Kaya lang kasi si Venezuela, ang nakita ko, parang talo talaga siya ng charming ni Mr. Thailand. Yes. Kaya parang sabi ko, ah, okay. So, talagang swerte na lang ni Mr. Venezuela dito kung mananalo siya dito sa Mr. International. Parang, kasi kung iisipin mo, talagang personality, mas bongga talaga yung personality ni Mr. Thailand sa lahat ng kandidata. Kasi ano siya, yung very natural, active, plus nandoon na matalino talaga. Sabi ko nga pagdating sa Q&A eh, tignan mo the way kung paano sumagot, talagang bongga, di ba? Kung Miss Universe to, panalo to. So yon, personality, performance level, yun yung ibinigay ni Thailand dito sa competition na to. Kaya siya nanalo. Yon.
And then, ayun nga, sobrang natuwa naman ako kasi siya talaga yung isa sa mga bet ko talaga na manalo dito sa competition na to. So, yon. At siya naman talaga ang nanalo. So, congratulations kay Mr. Brazil na nag-second runner-up, kay Mr. France, at saka sino pa ba yung pumasok? Si India. Si India medyo seryoso kasi the way kung paano <laughs> sumagot doon sa ano, yung parang hindi na siya ngumingiti, parang hindi niya pa na, yung kita mo yung kaba, nakita mo na naguluhan siya kung paano niya sasagutin yung question. And then, si Mr. Brazil, gusto ko yung question sa kanya. Kaya lang si Mr. Brazil kasi play safe din sumagot eh. But magaling naman. So, yon. But ayun, tama naman yung mga winners. And then, I think wala naman dayaan na naganap kasi talaga namang magaling naman itong si Mr. Thailand. Diba? So, yon. So, congratulations sa mga nanalo dito sa Mr. International. Congratulations kay Mr. Philippines. Nako, ang Venezuela first runner-up. Nung sa Miss Universe first runner-up din sila. Tapos, sabing ganon, isa na ba daw po itong sign na si Antonia din ang mananalo ng Miss Universe kasi pareha silang taga Khon Kaen. And then, pareha sila na galing sa The Face at pareha sila ng camp. <laughs> Yun. So, yun, nakakaloka. By the way, so let's see, malalaman natin yan sa competition ng Miss Universe kung talaga bang mamamayagpag ngayon ang Thailand sa competition ng beauty pageant. So, congratulations Thailand. Congratulations sa Mr. Philippines, sa Mr. International 2023 organization. So, job well done naman talaga sila, 'di ba? So, ang reaction ko dyan, happy ako. <laughs> So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Tingin ba ninyo, meron pa ba kayong kandidata na nakita na dapat siya ang nanalo more than dito kay Mr. Thailand? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, maraming maraming salamat po. Syempre, sa inyong lahat, sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated. Syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas. Manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Paalam!